Sa simula ng pelikula, ipinakilala sa atin ang 17 taong gulang na batang lalaki na nagngangalang Jack. Nasa daan siya patungo sa bahay ng kanyang ama sa England para sa ilang araw na bakasyon. Si Jack at ang kanyang ama na si David ay may pilit na relasyon. Nang dumating si Jack sa bahay, sinusubukang kausapin siya ng kanyang ama pero maikli lang ang kanilang usapan at si Jack ay mabilis na pinaalis sa kanyang silid. Kinabukasan, habang naninigarilyo si Jack sa balkonahe ng kanyang silid, natanaw niya ang isang magandang babae sa likod bahay. Intriga, dali-dali siyang bumaba at maingat na pinagmamasdan siya mula sa malayo. Dumating si David at ipinaalam kay Jack na ang babae ay ang kanilang kasambahay na nagngangalang Maria. Ipinakilala si Jack kay Maria at natutunan niyang siya ay 40 taong gulang. Pagkatapos, naglakad-lakad si Jack para kumuha ng ilang litrato gamit ang kanyang kamera para sa kanyang klase sa fotograpiya. Pag-uwi niya, nakita niya si Maria muli at nagsimula silang mag-usap. Ikinwento ni Jack ang tungkol sa pagkamatay ng kanyang ina noong siya ay ipinanganak at kung paano muling nagpakasal ang kanyang ama. Ipinahayag niya ang kanyang hindi pagkagusto sa pagkakaroon ng madrasta, na nagpasiklab ng kanyang galit patungo sa kanyang ama. Kinabukasan, lumabas muli si Jack upang kumuha ng higit pang mga litrato at nakilala niya ang isang babae na nagngangalang Becky. Mayroon silang mahabang usapan at umamin si Becky ng kanyang damdamin para kay Jack. Habang sila ay nagsasalita, biglang dumaan si Maria sakay ng kanyang bisikleta at nakita silang magkasama. Nang makita niya itong dumaan, hindi niya pinansin si Becky at dali-daling umuwi. Nang makarating sa bahay, lihim niyang kinuha na ng litrato si Maria habang nagbabasa. Pagkatapos nito, nakipagkita siya kay Maria sa kusina at tinanong siya tungkol sa babaeng kausap niya kanina. Tinanong din ni Maria si Jack kung bakit siya umuwi ng maaga ngayon at sinabi na dapat ay gumugol siya ng mas maraming oras sa kanyang bagong kaibigan. Unti-unti siyang naakit sa kaseksihan ni Maria at nagkaroon sila ng seryosong usapan. Sinabi ni Jack na labis ang kanyang nararamdaman na komportable kapag kasama niya si Maria at ipinakita sa kanya ang larawan ng kanyang ina. Pabirong sinabi na kamukha niya ang kanyang ina at tinukso ang babae. Ibinahagi ni Maria ang kanyang buhay at ikinwento sa binata ang kanyang miserable na nakaraan. Sinabi niya na siya ay nabuntis sa murang edad at iniwan ng kanyang kapareha nang malaman ito. Gayunpaman, sa kabila ng lahat, ipinanganak niya ang isang sanggol na lalaki, ngunit agad itong kinuha sa kanya at inilagay para sa pag-aampon ng kanyang mga magulang. Dahan-dahan silang nagtapat sa isa't isa tungkol sa kanilang mga pakikibaka sa buhay. Pagkatapos nito, nilapitan ni David si Jack para ayusin ang kanilang relasyon, ngunit dahil masyado siyang abala sa trabaho, hindi niya mabigyan ng sapat na oras ang kanyang anak. Nang sinubukan niyang kausapin si Jack, nainsulto siya at sumigaw. Kinabukasan, umalis si David papunta sa ibang bansa para sa negosyo. Ngayon, si Jack at Maria na lang ang natitira sa bahay. Ilang sandali pa, ang dalawa ay nasa sala na nanonood ng TV. Ipinaliwanag ni Maria kay Jack na mahal siya ni David ng sobra at kailangan niyang bigyan ito ng pagkakataon na gumawa ng pagbabago. Bago matulog, nagpantasya si Jack sa larawan ni Maria sa kanyang kamera at nagsimulang magkaroon ng hindi naangkop na pag-iisip bago makatulog.
Kinabukasan, dumating ang ex-boyfriend ni Maria sa bahay para makipag-usap at makipagkasundo. Lihim na pinakinggan ni Jack ang dalawa sa likod ng pinto. Sinabi ng lalaki na mahal pa rin niya si Maria at kung gusto niya, maaari silang magsimula ng bagong buhay na magkasama. Gayunpaman, hindi na gusto ni Maria ang kanyang ex-boyfriend at tinanggihan ang kanyang alok. Pagkatapos nito, umalis ang ex-boyfriend ni Maria. Kinabukasan ay kaarawan ni Jack. Nang pumunta siya sa kusina para sa almusal, sinalubong siya ni Maria ng isang masayang kaarawan at tinanong kung ano ang regalong gusto niyang matanggap. Sumagot si Jack na gusto niyang yakapin at hawakan si Maria. Nang marinig ang kanyang kahilingan, hindi siya makapaniwala sa sinabi ng binata. Tinanggihan niya ang nais nito. Sa kabila ng kanyang pagtanggi, sinubukan pa rin siyang hawakan ni Jack. Dahil dito, sinampal siya ni Maria. Biglang nagdoorbell at pagbungad ni Maria sa pinto, nakita niyang nakatingin si Becky para kay Jack. Pagkatapos noon, lumabas si Jack. Nagsimula silang manligaw ni Becky, pero tinanggihan niya dahil gusto niyang may kasamang ibang babae. Pagbalik niya sa bahay, nadatnan niyang umiiyak si Maria. Nilapitan niya ito at sinubukang kausapin. Sinabi ni Maria na si Jack ay parang anak niya. Nagtanong si Jack kung maaari niyang yakapin si Maria, na pinayagan naman niya at niyakap nila ang isa't isa. Nakahanap ng pagkakataon si Jack at sinimulang hawakan ang kanyang katawan, ngunit sa pagkakataong ito, natuwa si Maria sa kanyang ginagawa. Makalipas ang ilang sandali, pinigilan ni Maria si Jack at iniwan siya sa kusina. Nilapitan ni Jack si Maria at sinabi niyang mali ang kanilang ginagawa dahil siya ay 40 taong gulang at ang kanilang relasyon ay walang kinabukasan. Sinubukan niyang kumbinsihin si Maria gamit ang kanyang mga mabulaklak na salita at sa huli, napangumbinsi niya ito. Pagkatapos noon, ipinagpatuloy nila ang kanilang ginagawa na humantong sa pagpapalagayang loob. Matapos maging mainit ang kanilang relasyon, muling ipinahayag ni Maria na kailangan niyang maging masunurin sa kanyang ama. Kinabukasan, habang naghahanda si Maria ng hapunan, dahan-daang lumapit si Jack sa kanya at sinimulan siyang hawakan mula sa likod. Ngunit hindi inaasahang bumalik si David mula sa kanyang business trip, kaya't biglang nagdistansya ang dalawa. Binati ni David si Jack ng maligayang kaarawan at nagbigay ng regalo. Inaya niya ang kanyang anak na kumain sa labas, ngunit tumanggi si Jack at umalis na galit. Pumunta si Maria sa kanyang silid at sinubukang kumbinsihin si Jack na huwag maging bastos sa kanyang ama. Dahil dito, pinuntahan ni Jack ang kanyang ama at humingi ng tawad. Pagkatapos uminom ng alak, silang dalawa ay nagkausap ng maayos. Ipinahayag ni David sa kanyang anak na nagpakasal ulit siya hindi dahil hindi niya mahal ang yumaong ina, kundi dahil gusto niyang may mag-aalaga sa kanya habang siya ay abala sa trabaho. Sinabi ni David na mahal niya ang kanyang anak at hindi mapapagod ng paggawa nito. Kinabukasan, pumunta sina Maria at Jack sa parke at ginugol ang buong araw na magkasama. Pagkatapos, dinala siya ni Maria sa kanyang bahay at naging kilalang-kilala sila muli.
Isiniwalat ni Maria ang katotohanan tungkol sa nangyari sa kanyang anak na namatay sa isang aksidente habang naglalaro sa kalye. Sinisisi niya ang kanyang sarili dahil hindi niya nailigtas ang anak. Sinabi ni Jack sa kanya na kailangan niyang ipagpatuloy ang kanyang buhay at na ang trahedya sa nakaraan ay gagabay sa kanya upang maging isang mas mabuting ina. Pagkatapos noon, umuwi na si Jack at sa unang pagkakataon, mahinahon niyang kinausap ang kanyang ama. Labis na natuwa si David na kinakausap siya ng kanyang anak ng maayos. Samantala, dumating na ang wakas ng bakasyon ni Jack at oras na para bumalik sa Amerika. Nag-impake siya ng kanyang mga gamit at nagpaalam kay Maria sa huling pagkakataon. Nagpaalam din siya sa kanyang ama at binigyan ito ng mahigpit na yakap. Pinatawad ni Jack ang kanyang ama at sa wakas, ang mga isyu sa kanilang relasyon ay nalutas. Pagkalipas ng ilang araw, binisita ni Maria ang kanyang ina upang ibahagi ang ilang mabuting balita. Ipinahayag niya na siya ay buntis at si Jack, ang anak ng kanyang amo, ang ama. Labis na natuwa ang kanyang ina at niyakap siya habang umiiyak. Sa huling eksena, si Maria na labis na natutuwa dahil natupad ang plano niyang magbuntis kasama si Jack.